Hi, good morning. Good morning uli. Welcome to my YouTube channel again, Alicia's Life in Spain. Dito kami dumalaw sa farm namin sa mga oranges kasi after the rain nung nakaraan gabi, mga dalawang gabi na yata. At saka update na rin po dito sa mga oranges namin nung nakaraan video ko, kung nanonood kayo, mula sa pagpitas ng last year na mga bunga, pinaka-last na bunga, hanggang sa pagbulaklak uli, hanggang sa namunga, at hanggang ngayon, ito na ang bunga niya, mga orange na. Malapit na sila mapitas. <laughs> Look at that. From the start here, from here, sa entrance ng gate, pagpasok mo sa isang puno dito, maraming bunga. Ayan, yellow na sila. Ayan, oh. Ayan. Oh. Siguro, mapipitas ito February. Ayan, oh. Ito na ang tsura ng mga orange dito. Ayan. Ito ang pinakamarami ito dati. Ginprune lang ito eh. Look at that, oh. Sa ilalim. Mga orange na sila, oh. Hanggang doon naglaylay na, oh. Ito ang puno dito. Kung nanonood kayo ng video ko, ang mga puno dito nila, oh, ganyan lang kababa. At saka kahit bata, pwede mamitas kasi nga pinuprune nila. Sana magaya din natin yan. Yung diretsong katawan, tinatanggal nila, pinababayaan nilang magsanga sa tagiliran. Yung mga sanga sa tagiliran, yung namumunga ng ganyan. Kaya hindi matataas ang puno dito. Yan. So, dito tayo sa unahan uli. Medyo basa pa yung lupa kasi nga umulan ng nakaraang gabi. Ayan, medyo, itong puno dito, mga 30 puno doon. Hello, good morning! Love, there's my, hello, how are you, love? <laughs> My friend is here. My friend is here. Ikaw, kumusta ikaw? Ha? Kumusta? <laughs> Oh, ala. <laughs> Ayan, nakarinig ng boses kasi tinatago ng kapitbayan kasi nga malapit sa amin. Tatakot yatang kunin namin. Ayan, oh, nakarinig ng, hello, good morning! Hello! Masaya siya, oh. Hello, kumusta ikaw? Ha? Kumusta ikaw? Kumusta? Kumusta ikaw? Ha? Kumusta ikaw, baby? Ha? Ano? Ngayon ka lang. Ilang buwan na kitang hindi nakita. Tinatago ka ba? Ha? Ano, kumusta na ikaw? Masaya siya, oh. Hello, kumusta, baby? Kumusta? Ha? Naghanap siya ng kalinga, oh. Ay, kumusta? Kumusta ikaw? Oh, kumusta? Hala, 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 wala mo pagpintahan. Hala, hala, hala. <laughs> Ah, saya niya. Hello, baby. <laughs> Hala.
Ano ko sa oranges. Yan, mga orange na sila, oh. Papakita ko sa inyo kung kailan ito pipitasin. Medyo basa yung lupa eh. Ayan, tingnan ninyo po, oh. Ayan, oh. Yan, dami bunga, oh. Sila, masaya naman ang mga kaibigan nito. Ayan, oh. Kikita ninyo yan, oh. Mga oranges. Mga kulay orange na. Nung huli kong video, green pa ito. Pero ngayon nag-umpisa na, oh, mga orange na ito. Naglalaylay, oh. Ang daming bunga, oh. Kaya ito po, oh. Update ko lang sa inyo. Mga 30 puno daw yata ito, sobra. Hello! Kumusta? Namiss kita. Mr. Mimiming. Ah, namiss kita. Ngayon lang. Ito pinalabas yata eh. Kasi nga alam nilang malapit sa akin. Oh. <laughs> Hello! Kumusta, be? Kumusta? Kumusta ikaw? Kumusta man ikaw? Ha? Kumusta? Kumusta ikaw? Ha? Kumusta? Ano nangyari? Bakit ngayon ka lang? Ha? Saan ka na? Nasaan na ikaw? Ang bait ng pusang ito. Oh. May humiwalay sa akin. <laughs> Naparayaw siya, oh. Masaya siya pag nandito ako. Ano? Ha? Tingnan mo yung buntot niya. Ano? Kumusta? Masaya ikaw, be? Ha? Masaya. Masaya. Ah. Hala, dumating siya. Oh, akyat ikaw. Akyat ikaw sa puno. Ha? May panahon talaga ito na hitik na hitik. Bagong prune lang kasi ito eh. May panahon talaga ito na hitik na hitik. Tingnan nyo ito dito. Nakakatawa. Andi dito sa puno yung mga bunga. Oh. <laughs> Wala doon sa taas kasi nga bagong prune yan, eh, bagong tubo. Oh. Andi dito laylay lahat. Oh. <laughs> Nanlalaylay. Oh. Yan oh. Ayan oh, nasa lupa na oh. <laughs> Ayan, ganyan. Malapit na sila mapitas. Ito rin oh, nasa puno oh. Ang laylay oh. Nasa puno sila. Ayan oh. Ayan oh, nasa puno. Hello, bebe! Kumusta ikaw? Ngayon lang ikaw dumating, ha? Ngayon lang ikaw dumating. Yan mga orange nasa puno ng lalaylay. Pag nagvi-video ako, naririnig yata niya boses ko. Yung bahay nila nandiyan dyan, oh, sa unahan lang. Ayan, oh. Natakbo ka agad dito. Kita ko nandito, tumatakbo na, oh. <laughs> Ayan, masaya siya, oh. Naglalaro.
Hindi talaga sila gaanong maraming bunga kasi ginprune nga ito. At saka bagong sulbong pa lang. At saka yung iba rin, dapat i-prune yun, mataas na oh. Pero nung nakaraan taon, ang dami talaga, halos hindi mo yung sanga lahat mayroon. Pero okay na rin, dami na rin yan. Look at that, oh. Huh? Hello, Miming! <laughs> Hello, Miming! Hello, Miming! Hello, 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 hello. <laughs> Hello, Miming! Hello, hello.
You want some?
Kakita na naman siya ng onion, oh, wild onion. Oh, look at that, oh. It's wild onion. Pero nakakain daw yan. Pero ayaw ko.
Smells like wild onion.
Yeah. Sa amin ito. That's the reason why the owner doesn't want to let her out. <laughs> Masaya siya, oh. Naglalaro. Yan ang gusto niya dito. May kalaro siya, oh. <laughs> Ah, Miming. Punta kami doon sa tangerine and clementine daw. Mga hinog na, sabi niya. Kaya punta kami doon. Bisitahin natin ang grapefruits. Aray. Yan, tingnan mo. Oh, dami to. Oh, andito na naman siya. Oh, dali makakatkat kasi pusa eh. Diretso, oh, hanggang doon. Daming bunga. <laughs>
Lovely and clean they are.
Yeah. Well clean, well look after.
Well looked after.
Ito ang unang grapefruits.
Grapefruit.
Ito ang unang grapefruit na sinabi ko na parang suha. Oh, ang lalaki, ang dami, oh. Oh, hinog na rin siya. Oh, ang lalaki ng mga bunga, oh. Ito ang una nga parang suha. Ito. Doon sa unahan makita ninyo, maliliit ayon pero napaka-tingkad ang kulay. Ito parang suha din sa atin, oh. Yan, dami, oh. Nakikita naman ninyo, oh.
Hello.
Oh, ang laki. Punta tayo doon sa isang puno. Ito isang puno.
Funny ears.
Tingnan niyo po kung gaano kadami yan.
Got very funny ears.
Oh, yeah, small ears.
Yeah, ears.
<laughs> Yung funny ears daw yung pusa, maliit ang tainga. Ay, suong tayo uli dito. Suong tayo uli, Miming. <laughs> Suong tayo uli para makita nila kung gaano kadami ang bunga dito sa ilalim. Mga hinog na, oh. Ito, update ko lang sa inyo. Ayan, oh. Ayan na sa lupa, tumungtong na kasi mabigat na, oh. Oh, paikot yan hanggang dito sa akin likod. Hanggang dito sa akin likod. Ha? Good morning. <laughs> Welcome to my YouTube channel. <laughs> Andito tayo sa ilalim. Ayan. Ayan. Hanggang doon. Aray.
Hanggang doon, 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 doon. Ang daming bunga, oh. Ikot, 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 ikot tayo, ikot. Ikot, ikot. Sana nasa Pilipinas ito lahat makakain. Ikot, ikot, hanggang likod, ikot. Paikot, paikot, paikot. Ikot uli. Dito, aray ko. <laughs> Basa kasi ang lupa, dumidikit yung boots ko. Oh. Ito dito ang pinakamarami dyan, oh. So, yan. Tapos doon naman tayo sa clementine. Ang puno nila, tingnan po, oh. Ito lang ang puno nila, oh. Tatlong dangkal. Hindi ka nga makatayo dito ang bata, eh. Ang bata hindi makatayo dito sa sobrang baba. Oh, sige, punta tayo sa unahan po, sa ibang. Miming, come.
You got plenty of grapefruit underneath there, love.
Fun. Yeah. Plenty, too much. Uy, ang hirap kumawala sa ilalim.
Oh, look, there's a bird's nest. A bird's nest, my love.
Where? Bird's nest. Ayan, oo. May bird's nest. Ito ang vines namin na hindi na pakinabangan, kinain ng wasp.
You see it?
Yeah, may bird's nest daw. Kung nanood kayo ng video ko, ito nga vines, hindi ito nagawang red wine kasi kinain ng wasp. Tingnan ninyo, oh. Kandahulog na yung limes. Kukuha kami ng lemon kasi wala na akong magamit sa kusina. Ayan. Oh, look at that! Suple. Dami. Ayan, may nest din, oh. Nasa gitna, oh. Nest. Oh, there's a nest.
Mm.
Oh, dami, oh. Oh, sawa kayo ng kuha. Oh, hanggang dito sa baba. Oh, anta, ah. Tapos ang lime, ang dami na ngalaglag, oh, doon, oh. Dami na nga hulog. Ay, grabe, ang dami. Wow, this is clementine. Wow, it's already red. This clementine, love.
Yeah.
Yeah, oh, masarap ito. Iba ito kaysa orange. Ayun ay tangerine.
Tangerine.
Oh, needs pruning. Pag na-prune ito, mamumunga ito na marami. Wow, gusto ko yan. Masarap ito kaysa orange. Tamis. Yan. May bunga pala ang tangerine at saka clementine. Kala ko hindi namunga kasi hindi na-prune. Oh, dami rin, oh. Sa ilalim. Dami rin, oh. Pero lemon talaga ang dami, oh. Oh. Yan. I will end. So, thank you guys for watching. Hope you will subscribe to my channel. <laughs> Likes and comments. Thank you for watching. Update yan sa mga tanim namin dito. Salamat. Ingat kayo dyan. Yan. Yung asawa ko nag-enjoy ng pamitas, oh. Ayan, dami, oh. Kita naman ninyo. I-update ko rin kayo sa susunod kung ano na nangyari kung doon sa oranges malapit na mapitas. Oh, thank you. Bye-bye.
See if they are ready.
This is what, love? Tangerine?
Clementine.
Ah, this is clementine, oh. Parang oranges pero masarap ito, manipis ang balat. Tingnan namin, kainin namin mamaya. Kainin namin kung okay na ba siya.